Nakakatuwa mga kalaki, nakakatuwa po nakapagpanalo po tayo. Ang dami pong nanalo ngayon sa 10/26 po ng 2D Lotto po, ngayon pong 2 PM draw. Ito po, ang dami pong mga nagchat-chat po sa akin. Ayan, papakita ko yung mga, ay, mga nagchat-chat po sa akin na mga nanalo po sila, mga binigyan po natin sila ng mga lucky numbers. Nakakatuwa po mga kalaki, may napanalo na naman tayo. Ipopost po natin yan bukas mga kalaki. 10/26 po ang labas. Baka po isa ka sa mga nabigyan ko mga kalaki ha. Ayan po, tignan nyo na po ang mga papel nyo. Lalong-lalo na po yung mga nandiyan sa opisina. Baka hindi nyo alam eh, isa ka pala sa nanalo na po. Ang tanong, yung mga nabigyan ko na iba, natayaan nyo ba? Ayan. Apat na po yung nagchat-chat po sa akin na nanalo po sila mga kalaki. Humihingi po ng GCash, magbabalato daw po. Gusto ko pong mamigay uli ng mga lucky numbers po ngayon. Gusto ko pong mamigay ng mga 3 digit at 6 digit lucky numbers tsaka 2 digit po para malay mo naman mamayang 5 PM draw, di ba? Tsaka mamayang last draw ng 9 PM, oh, isa ka sa mapalad mapanalo, di ba? Kung wala kang gagawin ngayon, halika samahan mo ko. Hahanapin ko yung message mo. Malay mo naman makita ko at sabihin mo sa akin kung bakit kailangan kita bigyan ng libreng lucky numbers, di ba? Lalong-lalo na po sa mga hindi po kasali sa private consultation. Everyday po nag-aabang po ako ng mga message nyo po, tinitignan ko po, tumatawag po ako sa inyo, binibigyan ko po kayo ng lucky numbers. Sa mga hindi sumusuko dyan, magkakaroon ka ng lucky numbers ngayon. Halika na, congratulations!